Sa huling linggo sa Hapon Champion ng TV5.
Hindi ko nahuli ang bumaril. Si Atoy Santos.
Naalala mo nung una tayo nagkakilala, yung nabanggit ko sa'yo tungkol dun sa mag-ina, pakiramdam ko na buhay yung anak niya.
Titimbangin ang mga bagay.
Kung utak ko lang masusunod, mas ikakabuti ng lahat na mamatay na lang siya.
Sino sa tingin mo ang nag-utos na papatayin si Dad?
Isa lang ang tingin ko pwede gumawa nun eh. Si Miguel.
Di pa tapos yung trabaho niya kay Balmores. Patiktikan mo sa kanya yung paligid ng ospital. Alamin niyo kung paano papasukin si Balmores sa loob. Hindi lang si Balmores ang papatrabaho ko sa inyo.
Tony! Tago ka!
Muling tatambangan ng buhay. Carlo J. Caparas, Lumuhod Ka sa Lupa.